They are selling.
They are selling, yeah. They are selling.
Like this size, maybe how much?
Ungdon e go gadi.
This one is big, eh?
Kala ko chago mi jale. Timbot. Maliar kandi. Maliar ka ke aku.
5
5 million?
5 million, yeah.
Ah. <laughs> Magandang araw mga kabayan. Ngayon nga pala, hindi na naman kami busy dahil yung mga truck namin bibiyahe na naman. At yung mga light vehicles naman, karamihan nasa labas pa rin. Kaya sa ngayon, kahapon isa lang yung ginawa ko. Ngayon wala. Kaya video muna ulit tayo. Merong mga nagtatanong kung mahal daw ba yung mga baka dito, yung kambing. Dahil marami sa mga video ko, nababanggit ko na dito napakaraming baka. Kaya yan yung topic natin ngayon. Yung mga presyuhan ng mga ibang mga kung ano-ano lang dito sa lugar na to. Umpisahan natin nung kanina. Nung papunta ako doon sa may warehouse namin, may nakasalubong uli akong bata, nagbebenta ng saging. Banana? How much? How much? How much? This how much?
8,000.
8,000?
Yes.
Okay. Kalas? Itong saging nga pala, 8,000. Sa peso, 80 pesos yun. Nung pagdating ko doon sa may opisina namin, hindi ako nag-alok doon sa mga kasama ko. Ang daming tao sa loob eh. Pagka inialok ko ito, sigurado, ubos to. <laughs> Kaya patay mali siya lang. Nag-sign in lang ako. Tapos sinulat ko yung mga ginawa ko kahapon. Tapos nagpaalam na ako. <laughs> Balik na ako sa workshop. Dahil dito nga madaming baka, unahin natin sa baka. Dito sa palengke, ang presyo ng isang kilo ng baka, 30,000.
They are selling these cows. They are selling.
They are selling, yeah. They are selling.
Like this size maybe how much?
Kung doon ay go kadi.
This one is big, eh?
Kala ko chago mi jale. Timbuat.
Maliar kandi.
Maliar ka di ke aku.
5 million?
5 million, yeah.
Ah. <laughs> Yung kambing naman daw, ngayon daw medyo mahal na rin eh. Dahil ang presyuhan ngayon ng kambing dito, nasa 300,000 hanggang 500,000. So, from 3,000 to 5,000 sa peso.
65?
How much? How much is the big one?
65, I told you. <laughs>
65? 65 too much. <laughs> Dati medyo mura lang yung manok dito. Ngayon na nagmahal na rin. Pero meron namang nabibilan dito ng frozen chicken. Merong kaisa-isang tindahan na nagbebenta ng frozen chicken. Yung Kenya daw yung may-ari nung tindahan na yon. Ang benta ng frozen chicken, 40,000. Kaya doon na lang ako bumibili pag gusto ko ng manok. Merong nagbebenta doon. Mga damit daw yun eh. Puntahan natin.
Wel charagi aka kadang de ali.
Rakia kwan ka pi pali aka kaunda shit pali.
Ya ban ro jo lu ke.
I'm not Chinese.
You are You are Korean.
I'm not Chinese. I'm from Philippines.
Philippines. Yeah.
But near China.
Near China.
You get one? You get?
Yeah, just check.
Ko katanga nong John kana ta.
Okay. Ha? Anyak. Market, market, souk.
Panyin jabona dunia. Ani yon maliat maliat.
Yun namang bigas na binibili ko, Pakistani rice yun. Ang presyo nun, isang kilo, 8,000. 80 pesos. The watermelon, how much?
There, 30, there 40.
Ah, 30, 40.
Huh?
At ito naman yung presyuhan ng mga drinks dito. Sa kantin namin yan. At para nga pala sa madaling pag-convert sa peso, yung 1,000 nila, 10 pesos sa atin. Meron nga pala tayong mga subscriber na nagtatanong na bakit daw hindi yung trabaho ko ang ginawa kong content. Bakit yung kultura nila dito, yung buhay dito sa Africa, yun ang ginawa kong content. Sa totoo lang po, nung una akong mag-vlog, ang talagang content ko, yung sa trabaho nga namin, sa automotive. Kaya nga lang, napakarami ng ganyan ng content. Sa Pilipinas, kahit sa Saudi Arabia, sa napakaraming Pilipino, puro ganyan na yung content. Kaya naisip ko, total, nandito naman ako sa Africa. Yung kultura na lang nila at yung buhay-buhay dito, yun yung ginawa kong content. Trabaho muna ako ulit. At yan lang po muna sa ngayon, mga kabayan. Sana po nagustuhan nyo rin yung shinare ko ngayon at maraming maraming salamat po doon sa mga laging nanonood ng mga ina-upload ko.